Kapuso, nandito po tayo ngayon sa labas ng Nagpayong Elementary School. Isa po ito sa mga eskwelahan dito sa Pasig na may pinakamaraming mga registered voters. Katunayan ay nasa mahigit forty-seven thousand po yung nakarehistro rito. Ang uh, oras po sa ngayon, four thirty-five ng uh, madaling araw ng umaga. Pero makikita po natin ay napakarami na po ang uh, nakapila rito ng mga botante. Ito po ay mga senior citizen at mga P W D po, no? At uh, sa ngayon, kahit na ganito kaaga, ay talagang pumila na sila para ma-take advantage nila yung uh, priority na pagboto mula five A M hanggang seven A M. So makikita po natin hanggang dito na ang uh, mga pila, no? At eh, isa po sa mga nakapila, ito si Nanay. Nanay, uh, tanong ko lang po kayo, no? Uh, ano po yung iniinda po ninyo? At uh, bakit po kayo talagang pumila ng pagkaaga-aga uh, dito sa Nagpayong Elementary School?
Eh, gusto ko lang po. Ngayon talaga. Kasi nung nakaraan, hindi po ako nakaboto. Baka mawala na rin ako sa master list po eh. Kaya ngayon, bumoto na talaga ako.
Mm.
Dahil sa ngayon, ito lang naman po yung tuhod nga hindi tumutuwid na kahit tiniterapi.
Ano po yung iniinda po ninyo? Opo. Na hindi kayo. Oo. Na-aksidente po kayo dati?
Yung na dulas lang ako, na fracture ako sa balakang. Ngayon, pinatalian ako ng bakal ng doktor nga hindi gagalaw. Naka, ang upuan ko lang yung may paa, yun lang ang bali paa ko, yung tulak-tulak. Nung up, nung pinakiramdaman kong na kumikilos ako, wala nang sakit. Kaso lang nung gumaling siya, hindi na tumuwid yung binti ko. Masakit na ituwid, hirap na ituwid.
Pero sa kabila po ng kalagayan po ninyo, talagang pumila po kayo.
Tapos, pumila pa rin kasi at malapit lang naman din kami, Villa Juana lang din po eh.
Mm.
Kasi siguro kung malayo, hirap na, hindi ko na kayanin.
Gaano po kahalaga sa inyo ang isa niyong boto? <laughs>
Ay, siyempre po, mahalagang mahalaga po.
Mm.
Yun.
O, sige po. Good luck po, ha.
So, o, sige po, salamat.
O, eh, kasi medyo hindi na po kayo ang nalagay sa umpisa kasi lahat po rito mga P W D at senior na rin po, no?
Opo, sige po.
O, ingat po kayo at uh, good luck po sa inyo pong pagboto.
O, sige po, salamat.
Nakita niyo na po yung pangalan niyo na doon sa ano, listahan?
Nakita na po, tiningnan na po sa anak ko. Kasi isang presinto lang po kami.
Ah, ingat po kayo.
O, sige po, salamat po.
God bless po. Ayan mga kapuso, sa ngayon, padagdag ng padagdag yung uh, pila rito ng mga botante.
Salamat.
Hindi pa man nagbubukas yung uh, uh, pagboto, no, yung uh, eskwelahan. At uh, makikita ninyo sa kabila naman, eh, meron na ring pila ng mga botante. Ano? Dito naman sa pagpasok natin sa loob, Makikita na natin yung mga poll watchers na nag-aabang na rito. Sila yung uh, pinayagan ng makapasok rito pero hindi pa rin sila pinapayagan doon sa kanya-kanyang mga presinto dahil wala pa raw yung mga coordinator. So ilang minuto na lamang po, magbubukas na ang uh, botohan dito sa Nagpayong Elementary School, five A M para po sa mga P W D, senior citizens, mga buntis o yung vulnerable sector. So yan muna ang latest sa sitwasyon mula dito sa Nagpayong Elementary School. Magbabalik po kami dahil uh, patuloy po tayong mag-aabang at mag-aantabay dito sa, para lang ito, sa mga boboto sa buong maghapon ngayong pong araw. Ako po si Mariz Umali, nag-uulat para sa G M A Integrated News. Dapat totoo.